Masakit man tanggapin, pero ito ang katotohanan. Ang pinakamakapangyarihang pamilya pa mismo ang sangkot sa ganitong sistema. Mula sa Pangulo, First Lady, hanggang sa anak, sila mismo ang nagtatakda, kumukontrol at nakikinabang sa mga transaksyon dapat sanay para sa kapakanan ng sambayanan.
Hindi na lang si Pangulong Bongbong Marcos kundi maging si First Lady Liza Araneta Marcos at Presidential Son House Majority Leader Sandro Marcos ay isinangkot na rin ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co sa katiwalian. Sa latest video na inilabas ni Co, sinabi nitong tinawagan ni First Lady Liza si dating House Speaker Martin Romualdez para ipatigil ang investigasyon noon ng Kamara sa skyrocketing prices ng sibuyas noong 2022. Ito'y matapos lumutang ang pangalan ng kaniyang kapatid na si Jesus Manuel Araneta na nasa likod umano ng krisis. Inakusahan si Martin Araneta na kasabwat umano ni Michael Ma, Pangulo ng Chinese Philippine United Enterprises, para magpuslit ng sibuyas at manipulahin ang presyo nito. Inimbestigahan ng Kongreso ang kontrobersiya at artipisyal na pagtaas sa presyo ng sibuyas noong 2022 na umabot ng hanggang 700 piso kada kilo na kagagawan umano ng onion cartel at nagbunsod para i-blacklist ng Department of Agriculture ang tatlong importers.
Pero hindi po natuloy ang investigasyon. Ang sabi ni Speaker, tinawagan daw siya ni First Lady Liza Marcos at ipinapatigil ang investigasyon. Kaya walang natuloy at walang naparusahan. Dahil pala kontrolado ng kapatid ng First Lady ang importasyon ng sibuyas.
Pero sino nga ba si Martin Araneta? Siya ang bunsong kapatid ng First Lady. Kilala si Martin Araneta bilang isa sa key figures sa local onion trade at iba pang agricultural products. Pinaniniwalaang kontrolado ng pamilya nito ang supply at distribution ng sibuyas sa merkado. Ganon din umano ang nangyari nang imbestigahan ang mataas na presyo ng bigas kung saan lumabas naman anya sa confidential report ang pangalan ni FL Liza na sangkot sa mga rice importers na nasa likod ng price manipulation. Sa hiwalay na video, isinangkot din ni Co si Sandro Marcos sa budget insertion.
Lahat-lahat, ang kabuuan ay 50.938 billion pesos. At bawat taon po, sa tuwing dumarating ang BICAM budget process, Lagi po may utos si Congressman Sandro na ipasok ang mga proyekto niya.
Na agad namang tinawag na kasinungalingan ni Congressman Sandro. Bahagi na raw ng mga grupong nais pabagsakin ng administrasyon ang mga video na inilalabas ni Co. Nagpahayag din ng Batang Marcos ng kahandaang magpailalim sa investigasyon ng ICI. Sa harap ng mga paglalabas ng tell-all video ni Zaldy Co, ibinunyag ni Pangulong Marcos ang pagtatangka umano ng kampo nito na i-blackmail ang pamahalaan.
I do not negotiate with criminals. Kahit maglabas ka na ng video ng lahat ng kasinungalingan mo na pag-destabilize sa gobyerno, gusto kong malaman mo, Zaldy, makakansela pa rin ang passport mo. Hindi ka na makakatakas sa hustisya.
Hanggang walang inilalabas na matibay na mga dokumento at ebidensya na magpapatibay sa kaniyang mga pagbubunyag, mananatiling sabi-sabi lang ang mga pahayag ni Co. At habang patuloy na humahaba ang listahan ng mga taong isinasangkot sa katiwalian, patuloy pa ring naiinip ang mga mamamayan sa paghahanap ng hustisya. Nasaan na ang pangakong may malaking taong makukulong bago matapos ang taon? Naghihintay pa rin ang publiko sa mas transparent na investigasyon at ang pagpapanagot sa mga taong sangkot. Hanggang ngayon, hindi pa rin transparent ang hearing ng ICI. Dahil kung walang mangyayari at mauwi lang sa drama ang mga investigasyon, hindi malabong mauwi ito sa gulo na magsasapanganib sa kapayapaan at seguridad ng bansa. Ako po si Weng dela Fuente at ito ang DATOS, ang totoong kwento sa likod ng mga issue.